Paano i-solve yung table? Actually, hindi ko alam kung ano yung tawag dito. But dito sa table is meron tayong isotope. So, dito meron tayong oxygen 16, oxygen na 17, oxygen na 18. Basta isotope ng oxygen. And then, after nung isotope, meron tayong atomic weight. So, yung atomic weight ng nito is 15.995, 16.995, 17.999. Basta atomic weight yung nandito. Dito, ito yung average atomic weight or yung AMU. Ito yung isosolve natin. Okay, isosolve natin yan. And ito yung percent of abundance. Again, itong tatlong to given. Ito lang yung hahanapin. Okay, so first, i-times mo to dito. Okay? Ita-times mo yung atomic weight sa percent abundance para makuha mo yung AMU ng oxygen 16. Okay, so paano? Kunyari, wait. Ayan, 15.995. Ita-times ko times 99.76. So, ang kakalabasan is ganyan. Siyempre, dahil naka-percent to, i-divide mo yan sa 100. And yung lalabas is 15.956612. So, isulat mo dyan. Okay, so meron na tayo nito. Dito naman, si atomic weight, i-times kay percent of abundance, then divide 100. So, 0.04 is equal to divide 100. So, ganyan yung kakalabasan niya. So, gagawin mo lang is i-move mo siya 3 decimal places pa dito. So, 1, 2, 3. So, dalawang 0, then 6, 7, 9, 8. Ayan, meron ka na. <clears throat> And then, ito naman yung last. 17.999 times 0.2 divide 100. Type lang natin yan sa calculator. Ganyan. Divide 100. Ano ba to? So, yan yung sagot. 0.035998. So, yung last step, lahat nung na-compute mo na AMU is ipag-add mo lang. Yun na yung last step. And yun na yung sagot. Yun na yung final answer. Ipag-add mo lang lahat ng AMU mo. So yan yung lumabas. 15.999408. Tignan nga natin kung tama.
Yep, tama. So, yan na lang yung sagot. Ganun lang. Times mo si atomic weight kay percent of abundance. Like, sa lahat ng isotopes, gawin mo yon. And then, ipag-add mo lahat ng AMU. And then, makukuha mo na yung, ayun, final answer. 15.9999408. Eto, may another example pa. Ganon din. Ganon din yung kakalabasan niya.